Good morning everyone. Sa ngayon po ay nandito ako sa aking farm. Bali nagbisita po ako. Kasi itong niyog guys ay ineksperimentuhan ko talaga. Inisprehan ko po ito ng Grower's Bet one thousand plus Foliar Fertilizer. So ngayon guys, kung makikita nyo ay napakaganda ng epekto ng Grower's Bet sa tanim kong niyog. So kung makikita nyo guys, berdeng-berde yung dahon at napakakinis. Ayan, napaka-healthy ng dahon ng dahil sa Grower's Bet one thousand plus. At ando naman po sa ibaba, ayan kung makikita nyo, ay berdeng-berde rin yung dahon ng niyog at sa saging na latundan. So dito naman po tayo sa tanim kong lansones guys. So ayan, berdeng-berde po yung dahon at naging mataba yung aking tanim na lansones sa loob po ng fifteen days. So sa latundan na saging, ayan, maganda yung resulta sa loob ng fifteen days. Ayan, may bunga na yung ano niyan, yung inahin. So dito naman po tayo sa kalamansi. So ang napapansin ko sa aking kalamansi ay kahit paano ay naglabas na ng bagong dahon sa loob ng fifteen days. So yung gagawin ko ngayon ay eksperimentuhan ko kung ilang spray ba bago makapagpalabas ng bulaklak ang aking kalamansi sa paggamit ng Grower's Bet one thousand plus Foliar Fertilizer. So mas maganda guys na ako talaga yung maka-experience at aking alamin para malaman ko kung ilang spray bago po makapagpalabas ng bunga ang aking tanim na kalamansi. So meron ng resulta. Ayan, napakaganda ng mga bagong labas na dahon. Ayan, may mga bunga. At napansin ko guys na mula nang gamitan ko ng Grower's Bet ang aking kalamansi, yung mga dating malalaki na bunga ay mas lalo pang lumaki guys. At kuminis yung bunga ng aking kalamansi. At ganito siya ka ganda sa saging. Sa saging guys ay tested ko na yung Grower's Bet. Sa loob ng four days ay meron, meron na po talagang resulta sa saging yung Grower's Bet. At sa palayan ay tested ko na rin na napaka-epektibo ng Grower's Bet sa palayan.
Ang Grower's Bet ay maganda rin pala sa kalamansian guys. Ayan yung epekto sa bunga ng aking kalamansi ay mas lalo pang lumaki ang mga bunga. So kung makikita nyo ay lahat na tanim ko na kalamansi dito guys, dito sa farm two, kasi ito yung farm two ko na kalamansian. Kasi ito ay medyo maliit na farm ko na kalamansi. Pero doon sa yung malaki kong kalamansian ay hindi pa po ako nakapaggamit doon ng Grower's Bet. So sa niyog guys, ayan kung makikita nyo. Ayan. Kung mapapansin nyo ay napakakinis ng dahon ng niyog nang dahil sa Grower's Bet one thousand plus. So waiting na lang ako sa paglabas ng bulaklak kasi ito ay pangalawang spray ko na. Ayun yung sprayer ko para malaman ko talaga kung ilang spray bago maglabas ng bulaklak. Dahil ako po ay distributor ay kailangan ay ma-experience ko talaga at malaman kung gaano kaganda ang Grower's Bet sa kalamansian, at yung kulang na lang ay yung resulta sa pagpalabas ng panibagong bulaklak. At ito naman po ang kanyang epekto sa tanim ko na saging. Ito ay pang fifteen days na. So kung makikita nyo ay makinis na makinis yung dahon ng saging at saka healthy healthy at berdeng berde. So napaka-epektibo guys sa saging. Sa palayan ay ganun rin at sa mga gulay. So sa mga gusto magbili ng Grower's Bet ay marami pa akong available ngayon, mapalitro man o per galon. So salamat sa inyong panonood at good morning.